Hi guys! Another day, another vlogs. Nakailang take na ako dito ng vlogs, pero ang papangit ng mga intro ko. Ngayon, maganda na yung intro ko. Let's go! I'm so very beautiful. Nakakreate na ako ng bahay sa taas. Hindi nyo na kailangan, ano, hindi nyo na kailangan malaman pa kung bakit hindi ako nag-vlog na ginawa ko yung bahay ko. Bakit? Kailangan pa ba yun? Ay, yabang Seantieegaming Y T, oh. So, ito na nga. Ayan yung bahay ko. Baka kala ninyo ito. Ito, yung red. Sa ano nga, susunod na laro ko, araw-araw, ang kulay ng bahay ko red, tsaka yan yung bahay ko lagi. Tsaka yung kulay niya red. Pati kotse ko, ito na lang. Simula ngayon, hanggang mamatay ako. Charot lang. Charot lang guys. Hindi ko lang mamatay, no. Yung sinabi ko lang. Hanggang ano, hanggang matapos ng taon na to, ito pa rin yung bahay ko. Red. Tas, ano yung kotse ko, yung pa rin. Period. Tayo na sa Antipolo. Ay guys, hindi na pala May one yung ano guys. Yung performance namin sa Bukluran Dance Troupe sa school. May seventeen, manood kayo. Pero sa mga taga-Antipolo lang ha, May seventeen yon. Sorry po sa mga ano, pumunta ng Ynares ng ano, ng May one. Sorry. Kasi, binago eh. May seventeen na ang performance namin sa Bukluran Dance Troupe. Pag tinawag na ang San Isidro National High School, Bukluran Dance Troupe, ang unang lalabas kaming mga actors, actresses. Pati yung mga soldiers. Kaming unang lalabas. Period! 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 Ah! Ang dami nagsasabi sa akin, ba't mukha daw akong babae. Pag mahaba di buhok ko, mukha akong, mukha akong babae. Pag boses ko, pang babae. Nako po, picturan ko, pang babae. Diba? Character, ay character. Character ko dito sa Brookhaven, babae. Profile pic ko doon sa M L, babae rin. Lahat na babae. Diyos ko po. Profile pic ko doon sa Facebook. Doon sa Shanti, ano, Seantieegaming F B. Pang babae rin. Pero, ano, Roblox character girl. Ang naka, ano doon, naka-profile. Period.
Siyempre, open natin to. Open natin yan. Ito yung pinakabet ko dati, yung open to mga ganyan. Para pag may pumasok na magnanakaw, iba na lang natin. Medyo sinisipon ako ngayon kasi puyaters nga ako, di ba? Nagpupuyat ako. Wala na kayo pakidaw, wala na kayo magagawa! Charot lang! Joke lang po. Joke lang po. Para, para hindi manakaw, buksan na lang natin itong bangko ko. Alam ko naman na ano eh. Marami nang titrip dyan eh. Kunyari, mga bata sila, tapos papasok sila dito, tapos mag-iitim sila ng buong katawan nila, papasok sila sa bahay ng nakaitim, nang hindi makikita ng may-ari ng bahay, hindi nagnakaw na. Tayo ang pwede magnakaw sa bangko doon sa baba. Tara, samahan ninyo ako. Period. Pupunta tayo doon sa ano, baba. Sa bangko. Nanakawan natin yung bangko ng Brookhaven. Kung napapanood to ni Voldex or ano, ni Wolf, Wolfpack, ano na lang, sorry na lang. Dahil ninakaw ko yung bangko dito sa Brookhaven. Ninakawan ko yung bangko dito sa Brookhaven. Tara, maghanda tayo. Kala nyo ah. Nanakawan ko yung bangko dito sa Brookhaven. Hindi pwede kayo-kayo lang. Siyempre ako rin. Kala nyo ah. Lang. Hindi tayo makapasok doon. Kailangan natin neto para malekwat natin or manakaw natin yung ano, pera dyan sa bangko na yan. Nakapatay ba talaga ilaw dito? Period. Sorry, Wolfpack at Voldex. Kung mapapanood nyo to, nanakawin ko talaga ang bangko ng Brookhaven. May daanan daw dito. Tapos na tayo. Kung papanood talaga to ni ano, ni Voldex tsaka ni Wolfpack. Sorry, dahil ninakawan ko yung bangko ng Brookhaven. Period. Wala namang mga pulis dito eh. Walang naka-duty pulis. Diba? Kung nagpalagay si Voldex dito ng mga pulis. Diba si Voldex na may-ari nitong Brookhaven, dapat nagpalagay siya ng mga tao sa mga nagtitinda sa grocery, ang magpupulis, at yung mag, ano, magpapasalo ng mga, mag, mga nagtitinda dito. Dapat, nilagyan niya nun. Pati to sa burger bar, lalo na yun, pagkainan yun eh. Ay, pagkainan.
Woo! Bujay na. Ay, joke lang. Gagi, magkakapares kami ng bahay dito. Ano to? Trip-trip lang. Sadyang ano eh, ginagaya eh, no? Pero ako yung pangalawang naggaya. Yung pangatlo naman yung dinaanan natin. Yung una kasi yung kulay pink na gantong bahay. Next naman ako. Next naman yan. Yung kapitbahay ko dyan. Mayaman na talaga ako. Wala makakatalo sa akin! Panoorin nyo hanggang dulo. Period. Akyat natin sa taas. Kakama natin magnanakaw. Ay, wala palang pulis dito. Walang naka-duty pulis dito sa Brookhaven. Siyempre, pag naka-open ng ano, pintuan doon sa baba, open din natin to. Di ko kasi alam kung anong pangalan nito eh. Kaya tawag ko na lang dito, pintuan din eh. And, ilak na. Period. Diba? Hmm. Eh, ba't ako tumalon? Diba? Ito na pala yung karakter ko, guys. Sa mga hindi nakakaalam. Ito na yung karakter ko. Pinalitan ko siya ng bago. Pangit kasi yung isa eh. Di siya payat eh. Ito, payat to. Tsaka maliit. Gusto ko kasing karakter dito sa Brookhaven. Yung ano, masyadong payat, tsaka mukhang tao. Kagaya sa atin, mga tao sa personalan. Gusto yung, gusto ko gawin dito yan sa Brookhaven kasi naiinggit na ako sa mga napapanood ko sa TikTok eh. Nagmo-model yung mga tao nila naka ano, nakaganyan, nakapantao na ano, karakter, nagaganyan-ganyan, mga nagaganyan-ganyan, tas yun, nainggit ako, nakigaya rin ako. Diba? Pangit kasi itong isa eh. Ito oh. Tingnan niyo. Oh, diba? Pangit kasi siya eh. Di siya masyado payat. So, ito, kaya gumawa ako ng bago. Hmm. Ayan. Payat na siya. Diba? Payat na ang bimasor nyo. Medyo sinisipon ako ngayon. Gatas kasi ako eh. Stop, boy, please. What the? Ba't mo ako binuhat? Ha? Ano ba? Babal mo lang ako dito eh. Magtitrip ka lang eh. Ano? Suntukin kita. Ikaw na nga itong nakigaya ng bahay dito eh. Dapat nga dalawa lang kami dito nakatayo ng bahay. Nakigaya ka pa. Red sa akin, pink sa kanya. Sa'yo naman. White or dark, dark blue.
Barilan pa gusto ninyo? Hindi ako makakapayag na hindi ako makakasali dyan. Magjo-join tayo. Ano? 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 Sige, sali tayo dito. Ano, barilan oh. Ako ng unang tao dito. Oh, ano, ako lang Latina dito. Tatargetin ako lang, ako lang yung Latina. Ay, putang ina. Ay, sorry. Nagmura ako. Sorry, guys. Sorry. Ba't niya kasi ako binound? Grabe na kayo, ah. Ano ba't ito naging profile ko? Putek. Ayun. Hina kasi ng wifi dito sa kwarto ko, eh. Binan ba naman ako doon? Diyos ko po, laki ng galit sa akin. Tingnan mo, oh. Binan niya ng gigil kasi sa loob kami mismo ng bahay niya nagbabarilan. Sa loob mismo ng bahay niya. Diba? Ano? Ano? Ano mangyayari? Ano? Ano? Ano mangyayari, te? Sali tayo. Bugbugin natin bahay nito. Pagtripan nyo! Ayan! Magtripan nyo! Ang laban mo dito, ha? Marami kami dito. Pagtitripan namin yung bahay mo. Gaya-gaya ka kasi. Ay, anong kinalaman ng gaya niya? Anong kinalaman ng gaya niya sa mga bahay namin? Pero okay lang yan. Lalabanan ka namin. Period! Oh, wag mo ibabad. Ano ba to? Sino may-ari ng bahay? Siya ba? Tingnan nga natin. Ikaw, ikaw may-ari ng bahay. Ikaw. Puta. Ay, sorry. Nagmura na naman ako. Kasi umayos ka! Napapamura ako. Hindi ko kasi makontrol boses ko. Umayos ka. Titignan ko kung kung ba may-ari ng bahay na to. Ang sakit na ng kamay ko, ah. Sa personalan, ah. Hindi dyan sa laro. Personalan, sakit ng kamay ko. Hindi, hindi dyan sa laro. Period! Period! Ano? Ano? Sino may-ari ng bahay? Suntukan! Ah! Ay! Nanggigil na siguro kaya nag-leave. Woo! Ano, nanggigil siya, no? Kilalanin mo kasi binabangga mo. That's my girl! That's my girl! That's my girl! Ay! Ay, that's my girl daw! That's my girl! Grabe, ang yabang ko. Babae ako, ang yabang ko. Hindi sa personalan, ha? Inamin ko na bakla ako. Inamin ko. Ha? Inamin ko na bakla ako.
Pero dito sa Roblox, yung karakter ko ay pambabae. Dito sa Roblox mismo tsaka sa Brookhaven. Babae ang karakter ko. Pero sa personalan, lalaki po ako, bakla po ako. Yan ha, inamin ko na sa mga bagong fan ko dyan ha. Inamin ko na ha, na bakla ako. Maniwala kayo. Period. Sana tanggap niyo pa rin ako kahit bakla ako sa personal, babae yung karakter ko sa ano, Brookhaven Roblox. Brookhaven and Roblox. Kung babae yung karakter ko dyan, tapos lalaki ako sa personalan. Kasi nga, bakla nga ako. Pero, hindi naman ako nagpipiling na babae ako. Inamin, inaamin ko naman eh. Inamin ko naman na ano eh. Na bakla ako eh. Inamin ko. Ulitin ko, inamin ko na bakla ako sa personalan, pati ang karakter ko sa Brookhaven tsaka sa Roblox ay pambabae. Kahit saan man na profile yan, pambabae yung mga ano ko. Yung mga, ano ba yun? Mga picture ko, basta. Hindi na kailangan malaman. Basta babae yung mga bawat profile ko. Period. Sige na. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Thank you. Love ko kayong lahat, pati sa mga bagong fan ko dyan. Love ko kayo. Bye. Inamin ko na, nabakla ako ah. Go. Bye.